Nakarinig na ba kayo ng kakaibang tunog sa isang walang laman na kwarto? O naramdaman niyo na bang may nakatingin sa inyo kahit wala namang tao sa paligid? Sa loob ng libu-libong taon, ipinaliwanag ito ng mga tao bilang presensya ng isang bagay na mula sa kabilang dimensyon. Ngayon, sisisid tayo sa mundo ng mga sinaunang alamat para gumawa ng listahan ng pitong pinakamakapangyarihang demonyo sa kasaysayan ng sangkatauhan. Pero hindi lang namin kayo gustong takutin. Tutuklasin din natin kung paano sinubukang protektahan ng ating mga ninuno ang kanilang sarili mula sa mga nilalang na ito. Ilan sa mga pamamaraang ito ay siguradong ikagugulat ninyo. Bago tayo magsimula, mahalagang maunawaan ang isang bagay. Ang salitang demonyo ay hindi laging nangangahulugang puro kasamaan. Sa sinaunang Gresya, ang mga daimon ay simpleng mga espiritu lamang, hindi mabait o masama. Ngunit sa paglipas ng panahon, nagbago ang kanilang imahe. Naging kinatawan ang mga demonyo ng ating pinakamalaking takot, kaguluhan, tukso, at ang hindi alam. Kaya, tingnan natin kung sino ang pinakakinatatakutan. Narito sa pagbubukas ng ating Top seven, ang isang nilalang mula sa mainit na Mesopotamia na ang pangalan ay tila isang sinaunang orasyon. Kilalanin ninyo si Pazuzu. Kung pamilyar sa inyo ang kanyang nakakatakot na mukha, hindi kayo nagkakamali. Ang kanyang estatwa ang natagpuan sa simula ng sikat na pelikulang The Exorcist, at ito'y hindi nagkataon lamang. Si Pazuzu ay ang Asiryano at Babilonyong Panginoon ng mga demonyo ng hangin. Isipin ninyo ang lakas ng hanging habagat na nagdadala ng alikabok at tagtuyot mula sa disyerto, iyan mismo si Pazuzu. Siya ang sinisisi sa taggutom at mga salot. Ang kanyang anyo ay akma sa kanyang reputasyon. Katawan ng tao, ulo ng leon o aso na may nakakatakot na pangil, mga kuko ng agila sa paa, isang pares ng pakpak at buntot ng alakdan. Ang kanyang hitsura, masasabi nating, ay hindi para sa mga mahihina ang loob. Ngunit dito nagsisimula ang pinakakawili-wiling bahagi tungkol sa simpleng pagtatanggol laban sa demonyong si Pazuzu. Sa kabila ng kanyang nakakatakot na reputasyon, si Pazuzu ay isang tagapagtanggol. Oo, tama ang inyong narinig. Ang mga sinaunang tao ay naniniwala sa prinsipyong gamitin ang demonyo laban sa kapwa-demonyo. Lumilikha sila ng mga anting-anting at maliliit na estatwa na may larawan niya upang itaboy ang iba pang mas masasamang espiritu.
Ang kanyang pangunahing kaaway ay ang babaeng demonyong si Lamashtu na, ayon sa paniniwala, umaatake sa mga buntis na kababaihan at nagnanakaw ng mga bagong silang na sanggol. Kaya naman, ang anting-anting ni Pazuzu ay isinasabit sa itaas ng kuna ng sanggol bilang pinakamabisang proteksyon. Kung gayon, ang pinakanakakatakot na halimaw sa paligid mo ay naging iyong personal na bantay. Ganyan ang paradox ng sinaunang mundo. Ngayon naman, dumako tayo sa isang figura na hanggang ngayon ay pinagdedebatehan pa rin ng mainit. Ayon sa alamat, siya ang unang babae na nilikha, matagal bago pa man si Eva. Ang pangalan niya ay Lilith. Batay sa mga apokripal na teksto at mitolohiyang Hudyo, nilikha si Lilith mula sa parehong luwad kung saan nilikha si Adan. Dahil dito, itinuring niya ang sarili na lubos na kapantay nito. Tumanggi siyang sumunod at matapos makipagtalo kay Adan, binigkas niya ang lihim na pangalan ng Diyos at lumipad papalayo mula sa hardin ng Eden. Simula noon, ang kanyang imahe ay ginawa ng demonyo. Siya ay naging ina ng mga demonyo, isang mangangaso sa gabi na umaakit sa mga lalaking natutulog at, ang pinakanakakatakot sa lahat, umaatake sa mga bagong silang na sanggol. Noong sinaunang panahon, nang walang magawa ang medisina, madalas na ibinabato sa kanya ang sisidlan ng biglaang pagkamatay ng mga sanggol. At narito naman kung paano ang simpleng depensa laban kay Lilith. Napaka-espesipiko at direktang tinutukoy nito ang nais protektahan. Sa pintuan ng silid ng isang bagong panganak na ina o direkta sa duyan ng sanggol, isinasabit ang isang anting-anting na may mga pangalan ng tatlong anghel, sina Senoy, Sansenoy at Samangelof. Ayon sa alamat, ang mga anghel na ito ang humabol kay Lilith at pinilit siyang sumumpa na hindi niya sasaktan ang sinumang sanggol na nasa ilalim ng proteksyon ng kanilang mga pangalan. Sa katunayan, ang pulang sinulid na nakikita natin sa pulso na pamilyar na sa marami ay direktang nagmula sa mga sinaunang anting-anting na iyon na nilayong magprotekta laban sa masasamang puwersa kasama na si Lilith. Mula sa mga disyerto ng Gitnang Silangan, ngayon ay dumako naman tayo sa makulay at misteryosong India. Dito, may naninirahang mga nilalang na kayang magbago ng anyo kasindali ng pagpapalit natin ng damit. Sila ang mga Rakshasa at sila ay mga tunay na dalubhasa sa panlilinlang. Sa mitolohiyang Hindu, ang mga Rakshasa ay makapangyarihang demonyo na madalas kalabanin ang mga Diyos at bayani, tulad ng sikat na epikong Ramayana.
Ang kanilang lakas ay hindi lang nakasalalay sa purong pisikal na kapangyarihan, kundi pati na rin sa kanilang katusuhan. Ang isang Rakshasa ay maaaring magpakita sa inyo bilang isang magandang dilag para tuksuhin at iligaw kayo sa matuwid na landas. At sa sumunod na sandali, siya ay magiging isang nakakatakot na halimaw na may pangil, nagliliyab na mga mata at matutulis na kuko na uhaw sa laman ng tao. Mahilig silang guluhin ang mga sagradong ritual at lapastanganin ang mga banal na lugar. Kaya, ano ang simpleng paraan para protektahan ang sarili laban sa mga Rakshasa? Ang pangunahing kaaway ng mga demonyong ito ay apoy at mga sagradong tunog. Pinaniniwalaan na ang mga Rakshasa bilang mga nilalang ng dilim at kaguluhan ay natatakot sa lahat ng malinis at banal. Kaya, ang sagradong apoy na sumisimbolo sa kalinisan at liwanag ang pinakamahusay na sandata. At ang malakas at malinaw na pag-uulit ng mga sagradong mantra ay lumilikha ng vibrasyon ng tunog na hindi kayang tiisin ng mga demonyo. Kadalasang ginagamit ang abo mula sa mga ritual na siga bilang isang anting-anting o proteksyon sa pamamagitan ng pagpahid nito sa katawan o pagwiwisik sa paligid ng tirahan. Laban sa ilusyon, ang kapangyarihan ng katotohanan at kalinisan. At ngayon, pag-uusapan natin ang siyang personifikasyon ng isa sa mga pinakamapaminsalang bisyo ng sangkatauhan. Ang kanyang pangalan ay Asmodeus at siya ang demonyo ng kahalayan, galit at sugal. Ang figurang ito ay lumitaw sa huling yugto ng demonolohiyang Hudyo at Kristiyano, ngunit ang kanyang kwento ay mas detalyadong inilarawan sa Aklat ni Tobias ng Lumang Tipan. Doon, dahil sa matinding selos, pinapatay ni Asmodeus ang pitong asawa ng magandang si Sara sa kanilang unang gabi ng kasal, hindi man lang sila pinahihintulutang makalapit o makahawak sa kanya. Siya ang sagisag ng makasarili at mapag-angking simbuyo ng damdamin na hindi lumilikha kundi sumisira. Madalas siyang inilalarawan ng napakakakaiba. May tatlong ulo ng baka, tao at tupa, nakasakay sa isang dragon at may hawak na sibat. Hindi lang niya tinutukso ang mga tao sa kasalanan, kundi lubos siyang nasisiyahan sa kaguluhan at pagdurusang idinudulot ng kasalanang ito.
Ngunit paano nga ba mapoprotektahan ang sarili laban sa ganoong kapangyarihan at napakaselosong demonyo? Nagbigay ang alamat ng isang medyo hindi pangkaraniwang pamamaraan ng eksorsismo. Ayon sa Aklat ni Tobias, tinuruan ng Arkanghel Rafael ang pangunahing tauhan kung paano talunin si Asmodeus. Para rito, kailangang sunugin sa silid ang puso at atay ng isang partikular na isda. Ang nakakasakal na usok mula sa insensong ito ay pinatakas ang demonyo. Pagkatapos ay hinabol siya ng arkanghel at iginapos sa mga disyerto ng Ehipto. Aaminin ninyo, medyo kakaiba at hindi kanais-nais ang pamamaraang ito. Ngunit batay sa teksto, napakabisa itong paraan ng pagpapalayas. Pero hindi lahat ng nasa listahan natin ay klasikal na demonyong uhaw sa kaluluwa. Ang susunod nating panauhin sa listahan ay nagmula sa maulap na lupain ng Ireland at ang kanyang hiyaw ay hindi nagbabadya ng tukso, kundi ng di maiiwasang kalungkutan. Narito ang Banshee. Higit pa sa pagiging demonyo sa karaniwang kahulugan, siya'y isang espiritu na tagapagbadya mula sa alamat ng Celtic. Ang kanyang nakakapanindig balahibong pagtangis o hiyaw kapag narinig sa tapat ng bahay ay isa lang ang ibig sabihin, may mamamatay sa mga nakatira rito sa lalong madaling panahon. Gayunpaman, hindi itinuturing na masama ang Banshee. Hindi siya pumapatay. Siya ay nagluluksa lamang sa nalalapit na kamatayan bilang isang espiritu na tagapangalaga ng isang partikular na sinaunang angkan. Ang kanyang anyo ay maaaring magkakaiba mula sa isang napakagandang dalaga na nakaputi hanggang sa isang nakakatakot na matandang babae na may abuhin at gusot na buhok at mga matang namumula sa pag-iyak. At dito na pumapasok ang pinakakawili-wili sa usapin ng proteksyon laban sa Banshee. Walang anumang proteksyon laban sa kanya. Hindi siya maaaring paalisin sa pamamagitan ng orasyon, linlangin ng katusuhan, o takutin ng anting-anting. Hindi siya sumpa, kundi isang tagahatid ng kapalaran, bahagi ng kasaysayan ng isang pamilya. Ang tanging magagawa na lamang ng pamilyang nakarinig sa kanyang pagtangis ay ang magtipon, magpakita ng tapang, at ihanda ang sarili sa pinakamasama. Minsan, ang kaalaman mismo ang pinakamalaking takot, isang bagay na hindi mo kayang iwasan o labanan. Muli nating balikan ang silangan upang matugunan ang personal na kalaban ng mismong si Buddha. Ang pangalan niya ay Mara, at siya ang Panginoon ng mga ilusyon at hari ng mundo ng mga pagnanasa.
Sa mitolohiyang Budismo, si Mara ay hindi lamang isang nilalang na may laman at dugo, kundi isang sagisag ng lahat ng humahadlang sa tao upang makamit ang kaliwanagan. Ito ang ating sariling mga simbuyo ng damdamin, pagkakakabit, takot at pag-aalinlangan. Ayon sa alamat, nang si Siddhartha Gautama ay nakaupo sa ilalim ng puno ng Bodhi sa bisperas ng kanyang kaliwanagan, isang huling, desperadong pagtatangka ang ginawa ni Mara upang pigilan siya. Pinadala niya ang mga hukbo ng nakakatakot na demonyo. Sinubukan siyang tuksuhin ng mga pangitain ng kanyang magagandang anak na babae at pinagdudahan pa ang karapatan ni Siddhartha na makamit ang nirvana. Si Mara, ang panloob na tinig na bumubulong, "Hindi ka karapat-dapat. Hindi mo ito kayang gawin. Mas mabuting bumalik ka na lang sa nakasanayang buhay." At ang paraan ng pagtatanggol laban kay Mara ay lubos na naiiba mula sa lahat ng nauna. Hindi siya matatalo ng amulet o ritual. Ang tanging sandata laban sa kanya ay ang panloob na lakas. Tinalo ng Buddha si Mara hindi sa pakikipaglaban sa kanya, kundi sa simpleng pagmamasid sa kanyang mga ilusyon nang hindi nagpapadaig at nananatiling kalmado. Kaya, ang proteksyon laban kay Mara ay ang meditasyon, pagpipigil sa sarili at malalim na kamalayan. Ito ay tagumpay hindi laban sa panlabas na kaaway, kundi laban sa sariling ego at mga kahinaan. At sa wakas, narating na natin ang pinakatuktok ng ating listahan, ang figura na kilala ng halos lahat, kahit pa ng mga hindi kailanman nagkaroon ng interes sa mitolohiya. Ang pangalan niya'y naging kasing kahulugan ng ganap na kasamaan. Si Lucifer, na kilala rin bilang Satanas. Sa teolohiyang Kristiyano, ang kanyang kwento ay ang pinakadakilang trahedya ng pagbagsak. Si Lucifer, na ang ibig sabihin ay tagapagdala ng liwanag, ang pinakamaganda at pinakamakapangyarihang anghel. Ngunit nilason ng pagmamataas ang kanyang kaluluwa. Ninais niyang maging kapantay ng Diyos, nagpasimula ng rebelyon sa langit, at ibinagsak sa impyerno kasama ang ikatlong bahagi ng hukbo ng mga anghel. Mula noon, siya ang pangunahing kalaban ng Diyos at ng sangkatauhan. Siya ang manunukso, ang ama ng kasinungalingan, ang naghahasik ng pagdududa at nagtutulak sa tao sa kasalanan upang makamkam ang kanilang imortal na kaluluwa. Ang kanyang imahe ay naging arketipo ng kasamaan sa kulturang kanluranin, isang simbolo ng paghihimagsik laban sa banal na kaayusan.
Kaya, ano nga ba ang panlaban sa mismong prinsipe ng kadiliman at sa kanyang mga lehiyon? Ayon sa paniniwala, hindi ito matatagpuan sa komplikadong ritual ng mahika o sa mga lihim na anting-anting. Ang pangunahing sandata laban sa kasamaan ay laging itinuturing na ang taimtim at hindi natitinag na pananampalataya. Panalangin, pag-aayuno, matuwid na pamumuhay, at higit sa lahat, ang lakas ng kalooban upang makilala ang tukso at tanggihan ito. Sa labanang ito, ang larangan ng digmaan ay ang puso at isip ng bawat tao, at ang pangunahing kalasag ay ang kalinisan ng mga hangarin at katapatan sa sariling paniniwala. Kaya, ano nga ba ang nag-uugnay sa lahat ng mga kwentong ito mula Mesopotamia hanggang Ireland? Ang lahat ng mga demonyong ito, gaano man sila magkakaiba, ay hindi lang simpleng pampakilabot na kwento para sa mga bata bago matulog. Ito ay paraan ng ating mga ninuno upang ipaliwanag at bigyan ng kaayusan ang mundo sa kanilang paligid. Isang mundong puno ng panganib at mga pangyayaring hindi maipaliwanag. Ang biglaang pagkakasakit, tagtuyot na sumisira sa ani, pagkamatay ng mga bata, nakakapinsalang hilig at simbuyo ng damdamin, o maging ang masasamang isipin na dumarating sa utak. Ang lahat ng ito ay kailangang bigyan ng pangalan at anyo. Sa ganitong paraan, nagkaroon ng hugis ang kaguluhan, at sa pamamagitan ng hugis na ito, nagkaroon sila ng paraan upang harapin o maunawaan ito. Sina Pazuzu, Lilith, at Rakshasas, sila ang mga pinasakatawang takot ng sangkatauhan. At sa paglikha ng mga paraan ng depensa laban sa kanila, nakakuha ang mga tao ng isang napakahalagang bagay, ang ilusyon ng kontrol. Ang agimat sa leeg, panalangin bago matulog, isang espesyal na ritual. Ang lahat ng ito ay nagbigay ng pag-asa at kumpiyansa sa kinabukasan. Ito ay isang paraan upang sabihin sa kaguluhan, nakikita kita, kilala kita, at may paraan ako para labanan ka. Sa huli, ang pakikipaglaban sa mga demonyo ay palaging pakikipaglaban ng tao sa kanyang sariling mga takot, kahinaan, at sa kawalang katiyakan ng buhay mismo. At ngayon, narito ang inaasahan nating plot twist. Napansin niyo ba kung gaano kanipis ang hangganan minsan sa pagitan ng demonyo at tagapagtanggol?
Ang nakakatakot na si Pazuzu na ang imahe ay ginagamit upang itaboy ang iba pang masasamang espiritu. Si Lilith, isang demonyong babae na pinoprotektahan laban sa pamamagitan ng mga anting-anting na may pangalan ng mga anghel, na sa esensya nakipagkasundo rin sa kanya. O kaya naman si Mara na hindi panlabas na kaaway, kundi panloob na kalaban. Ipinapakita nito na mas malalim ang pagkakaintindi ng mga sinaunang tao sa mundo kaysa sa itim at puti. Nakita nila ang mga puwersa, hindi lang simpleng kabutihan at kasamaan. Ang demonyo ay maaaring isang magulong puwersa na pwedeng idirekta sa tamang landas. Sa bandang huli, ang lahat ng makapangyarihang demonyong ito ay salamin ng ating sarili, ng ating mga takot, pagnanasa, pagmamataas at pakikibaka. Sa pag-aaral sa kanila, hindi lang mitolohiya ang ating inaaral, kundi ang kasaysayan ng kaluluwa ng tao. Salamat sa panonood ng video na ito hanggang dulo. Kung nagustuhan ninyo ang paglalakbay sa mundo ng mga sinaunang alamat, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel para hindi mapalampas ang aming mga bagong video. Ngayon, may tanong ako sa inyo. Anong demonyo mula sa mitolohiya ang sa tingin ninyo ang pinakainteresante o hindi gaanong nabibigyan ng pansin? At bakit? Isulat ang inyong opinyon sa comment section at matutuwa kaming basahin ito.